Magluluto tayo ng gulay. Hindi ko na naumpisahan. Lubate. Ito, isda na ano lang to, pakulo lang. Alumahan na isda. Pinirito ko muna. Tapos lagyan natin ng okra. Lagyan po natin ng alugbati. Lagyan po natin ng patula na sariwa. Sarap! Lalagay na natin ang patula. Ayan. Lutong Bisaya. Ha, kamis na mga luto ng mga ganito. Hmm. Tapos lagay ang alugbati. Dapat medyo konti lang ang sabaw para oh. Wala, punong-puno. Paano ba to? Uy, punong-puno naman to. <laughs> Takpan muna natin para bumaba yung alugbati. Hmm. Ito naman ay ano, bulalo po yan. Ni-pressure cooker ko. Mamaya pa po yan. Pero timplado na yan. Tingnan po natin. Ayan. Medyo, ala. Sorry po, sorry. Ay, talagang nangyayari po yan. <laughs> Maingay. Ayun. Kailangan konti lang pong sabaw kasi pag maraming sabaw, wala na. Nawawala yung lasa ng gulay. Okay. Okay na po ito. Ayan. Kainan na. Okay na po to. Hmm. Hindi na, na napakita paano prito, paano i... No, eh, ito pakulo lang naman po to eh. Yan, kamatis, sibuyas lang. Okay. Yan, sasandukin na po natin. Ah, sana wag madurog yung isda. Oh, sarap. Ay. Ayan. Hmm. Yan.
Tag-isa lang po kami ng partner ko dito sa isda. Mga ulo po tong sinabawang ko. Yan. Tapos ito. Gutom na po eh. Galing kasi kami ng dagat. Kaya hindi na naumpisahan pagkuha ang pagpapakulo ng sibuyas, kamatis. Yan. Simple lang naman po yan. Sinishare ko lang po sa inyo yung tunay na pagkain ng Pinoy at probinsya ng mga pangprobinsya, hindi probinsyana. Yan, na, dami na pala sabaw. Yan. Yan, mayroon pa tayong papaya, dessert. Matigas pa ba?
Medyo.
Ah, kaya binalatan. Ayan, nakaready na po ang ating pananghalian. Yung papaya ay wala pa dito. Ito ay natira sa hinalo ko dito para may sabaw lang po. Yan. Thank you Lord sa pagkain. Maraming marami pong salamat sa araw-araw na pinagkaloob niyo sa amin. Amen.